Mga kapatid, mga kababayan ko, mga Pilipino. No, mga Pilipino, tayo ho ay matatapang eh. Tayo ho ay sumusubok paulit-ulit kahit pinagbabawalan. <laughs> Tayo ay sumusubok paulit-ulit kahit pinagbabawalan ho tayo, mga kababayan ko. No. Ito ho ang unang-una kong sasabihin sa lahat po, mga kababayan. Huwag na huwag ho kayong magagalit kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayan na ho sasabihin ko sa inyo ha. Wala ho kayo dapat ika-disappoint sa presidente. Kung alam nyo ho ang totoo, eh mga kababayan ko, the president is right. Tama ho ang desisyon ng presidente, mga kababayan ko. Kaya uunahan ko na ho kayo, huwag na huwag kayong magagalit kay presidente, mga kababayan. Sapagkat, mga kababayan ko, ito hong nangyayari ngayon ay meron hong malaking, malaking maiko-contribute sa bansa. Yes, tama ho kayo ng inyong naririnig, mga kababayan ko. Please get my pointers, mga kababayan ko. Hindi ko i-discuss lahat to kasi baka mamaya masunog, mga kababayan. Meron hong malaking iambag to sa bansa natin. At higit ho sa lahat, mga kababayan ko, wala ho ba kayo napapansin? Mga kababayan, ito ho ha. Ito ho'y galing sa panaginip ko lamang. Ayan na, ayan, mga kababayan, galing sa panaginip. Kung si ay meron panaginip, ako rin ho ay nanaginip, mga kababayan. Ganun lang ho. Oh, nanaginip ho ako, mga kababayan. O ayan ha. Nagtampo po ako. Huwag kayo magtampo kay Presidente. Huwag ho kayo magtampo kay Presidente, mga kababayan ko. Huwag niyo hong banatan si President Bongbong Marcos sa mga... Huwag niyo hong banatan si Presidente. Huwag niyo hong banatan yon. Makinig ho kayo. Sino ho ba ang kapitan ng barko na sinasakyan natin? Ang Pilipinas, kung ikukumpara natin ang barko isang Pilipinas, sino ho ba nagmamaneho? Mga kababayan ko, si hindi ho, mga kababayan, si ay ang buwardya ni Pangulo, mga kababayan ko. Ano sabi ni Presidente, mga kababayan ko? Panoorin nyo na lang siya. Watch me sustain it. Sabi niya ganun. Paano ko punan? Panoorin nyo na lang ako, paano ko punan? Mga kababayan ko. Di ba? Sinabi naman ni Presidente yan, hindi pa rin po ba kayo nagtataka?